Yo, shout out po sa mga katusok, sa mga kay Spero dyan. So, sa mga nanalo po ng ating spare gun. So, ito, nandito na po yung ano, yung spare gun nyo. At wala pang rubber, so antay lang po ako sa rubber kasi medyo matagal talaga dumating yung rubber. So, wala pang rubber, update lang po ako pag andyan ng rubber. At yun nga, magpa-additional lang po ako ng shipping fee para po sa ating pagpadala nito. Yan po. May tawag ito. Yan. Kulang pa ng rubber yung ano natin, yung mga nanalo. Yan po, sa mga hindi pa nakapag-follow and share sa ating Facebook page, share and follow na para updated po kayo sa ating mga pahula at baka isa ka din manalo sa ating mga pa-challenge pahula. Yun mga katusok, maraming salamat po. Hello po, magandang araw po mga katusok. Maraming maraming salamat po sa inyo mga katusok. So yan, kung sa wakas po ay kumpleto na yung gamit natin mga katusok. Ayan na po, nakabili na po tayo ng post drill. So ito po yung pinapangarap natin na pangbutas talaga. Ayan, hindi na tayo mahirapan. So yung bili ko nila nito ay yan, hindi ko lang, ano, hindi nilimutan ko. So may ano sila, may pricing pala sila dito. So ito, price pala nito ay ano, magkano ba yun? sixteen thousand yung ano. Um, pero naka fifty percent sila ngayon. Yan. Yan, sa Ingco. Yan po, sa Ingco po yan. So yan, binili ko yan ha, hindi yan sponsor. Ito yung mga sponsor, tatlo po yan, pero yung isa doon pa, hindi ko pa kinuha. Yan po mga katusok. Yan, maraming salamat po sa inyo mga katusok. Meron na tayong mga gamit. Ito yun, wow, four thousand, two thousand two hundred watts na. So yan, meron tayong post drill pang malakasan mga katusok. Yan, sa tagal na panahon, nakabili din tayo mga katusok. Yan. At dalawa pa yung binili natin. Yan po. So, kompleto na talaga yung mga gamit natin mga katusok. Complete na mga katusok. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan na. Meron tayong pang pintura. Ayan na po. Lahat yung mga gamit ko, ayan. Nakalambitin lang.
Sir, unsa gani mo, sir?
Hmm? Bryan Bunggo. Wala pa akong dalang resibo.
Ay, katong, ano sir, katong warranty gud. Ay, katong nakasulat na warranty.
So, ayun mga katusok. Bili tayo ng mga gamit mga katusok para quality na yung gamit natin. Yan. Naka-open lang po nila.
Ah, guys, guys. So, yan na. Sige, vlog. Ako na kung pa, mas sulod na po itong kwan. Sahod na to.
Boss, oh, panglitan ako.
Ay, salamat. Ito na lang yung ipapaking ko. So, kain muna tayo mga katusok. Tuyo lang muna. Wala tayo pang bili. So, ayan. Ito na lang yung ipapaking natin. So, yan po kay Sir Arky. Maraming salamat po. So, yan. Nagbayad na yan ngayon. Nag full payment na, yan, na, na yan ngayon. So, yung nabayad niya nitong dalawa, nine thousand eight hundred po. Yan dalawa. Nabayad niya. Ayan na po. So, may ano pa dito sa loob. May twenty-three pa na tira. Hindi pa nakapag full payment. So, ayan yung iba. Nandun pa. So, ayan pa yung sa itaas.
Kita na rin ipabot ng kay Jingjing ko ba?